A few moments later.
At iyon, at may bisita tayo mga idol natin dyan, oh.
Wow.
Ito, taga saan ito?
Tuyog po.
Ano ang pangalan mo?
Ginard mo po.
Ay, ikaw pala yun, Nard Motol.
Opo.
Ikaw nag-PM sa akin pala. Kasi rin kay kasama ni ano?
Hermit.
Hermit. Ito yung ating i-repair. Nakita nyo, may aero. Aero bar sa aero bar.
At iyon, what's up sa inyo mga idolo? At for today's video ay meron na naman tayong ire-repair at pagagandahin na bisikleta ng mga idol natin dyan.
Wow.
At ayan, shoutout kay na idolo. Nako, napakaangas ng pangalan niya sa Facebook. Ikaw lang, sapat na. Naman ay kainaman. At kasama niya nga si Nard Motol, si idol. Nako, mga idolo natin yan, from Sawi daw yung isa. Ay, hindi ko alam kung taga saan yung isa. At ang kanilang agenda dito sa bahay ay magapaputol daw ng brake cable. O, ayan na nga. At yan, hydraulic nga pala yung kanyang brake. Kaya eto na nga, inumpisahan na natin. Nako, talagang kita nyo naman doon sa intro, talagang napakahaba. At ayan na, pinutulan natin. At iyon sa mga idol natin dyan na nagabalak or napapangitan na rin dun sa kanyang mga sobrang habang mga cable ay punta lang din sa gasan at machat ka laang sa akin. Ay nako, at aayusin natin at apapugiin natin yung bike mo. Nako, ay basta pag maparini ka ba ay machat ka muna sa akin at baka ako'y may nagawa, busy, baka nasa duty.
Wow.
Ay nako, ay magasabi ka at nako, ay para naman mabigyan kita ng magandang schedule at syempre ng magandang serbisyo. At ayun, doon sa part na yun, naputulan na nga ni natin yung cable doon sa kanyang kanan. At iyan na nga mga idolo, at talagang kitang kita yung ultaw nung kanyang cable. At nako, tamang pamayawang, ay hindi, pamayawang baga naman yan. O kita mo naman yung isa, pakuyakoy-kuyakoy lang si idol. At talagang inapakasilip-silip yung bike. Nako, ay talagang apapugiin natin yan mga idolo. At marami na nga ni pala tayo ditong stock. At baka meron kayong kailangan ay meron ako, ay PM nyo lang ako mga idolo. Hindi naman masamang magtanong. Nako, ay a-replyan ko baya naman kayo. O kaya ay pwede naman kayo mag-chat dito sa video na ito mga idol. At sana naman ay i-share ninyo yung aking mga video. Baka naman, ay napakalaking tulong man din naman pag gayon. Asos naman.
At para naman sa mga sunod na vlog ay nako, makapagbigay ulit tayo ng mga blessings. At ere na, tinanggal na nga natin yung sa kaliwa naman. At talagang nako ay napakahaba ng cable. At hinanapan nga natin yan ng pwesto kung saan mas bagay. Kaso mas bagay kami ay kami, kayo ay hindi kayo bagay. Nako ay talaga naman ere, pinutulan na natin. At nako ay tingnan naman pinghaba ng pinutol natin dyan mga idolo. Medyo mahaba nga pala yung ating tinira kasi sabi ko kay idolo, lagyan natin ng option, baka makaisip kang mag suspension. Ay nako, maigi na yung mahaba kaysa naman yung isakto lang natin dyan sa rigid. Ay nako, baka magkarera ng trail ay maisipan mo mag-fork, nako, gapalit ka ng cable hose. At iyan na nga mga idolo, at tinakid na natin at hinigpitan na naman. At kita mo naman yan, napakaangas na yan mga idolo. Nako, yung masasabi ko sa iyo talaga namang kainaman. At nako, gandang ganda ba yan naman yan, oh. Naman at iyon na nga ni ang inasabi. Tamang check lang natin at ibalik na natin sa dating pwesto yung kanyang shifter at yung kanyang brake lever. Nako, hindi pala natin na ito blinid kasi nga may karga pa siya. At yun, sabi ko sa kanya, ang sunod na nito ay yung kanyang pag-bleed para mas makapit ang kanyang preno. At ayan na nga ni, tinesting-testing na nga natin yung level ng kanyang preno. At ito na siya.
What na rin, tapos na agad yung kay Idol oh. Ano masabi mo, boss?
Goods naman.
Ah, goods naman daw. Pero meron pa tayong bisita dito ng dalawa oh. Yun oh. Amingon baga kayo? Amingon daw bunganay. Yan. Iyon ay bumili naman ng ano, ng kanay, attachment. 200K. 200K. Ayan. Salamat po, Idol. Wala nang barya. Natawa si Idol oh. Ay grabe naman yan. Walang barya. Idol oh, pacheck na lang ako ng bilang. Yeah. At yun, shout out kay na Idol. Idol, thank you. Ingat kayo ah.
Dito lang nagtatapos yung ating video ngayong araw. Maraming salamat mga idolo. Ride safe sa ating lahat. Bye-bye!